Good morning, good morning mga ka-abroad, good morning mga ka-ex-abroad, good morning Mister Baka, good morning mga langka, at good morning sa lahat ng ating mga manonood at followers. Sana'y nasa ligtas kayong kalagayan at walang anumang karamdaman sa buhay. Eto, hawak natin ngayon ang mga puno ng langka at tayo'y magtatanim. Dahil ang plano natin ay punuin ng iba't ibang gulay ang ating bahay kubo. So, marami na tayong iba't ibang klaseng mga prutas, gulay na naitanim at uh, hindi pa kumpleto. Magtatanim pa tayo. Hindi man natin makumpleto, eh makarami man lang tayo ng maitatanim ng mga iba't ibang gulay. Ayan. Tatlong puno ito ng uh, langka na kinuha natin dyan sa gilid ng ating bakod. At uh, ito'y uh, sibol mula doon sa nalaglag na hinog na langka na hindi napansin nung mga nakaraang araw, nung gubat na gubat pa ito, nung wala pang uh, bahay kubo dito. Ngayon, uh, kabilaan ito ay maano na, maaliwalas na, malinaw ng tingnan kasi tinabasan natin ito nung nakaraan, nilinis natin ito, at yung kabila ng lote naman ay nagtabas na rin yung mga uh, may-ari nun. So yan, nagpangi-pangita na. Medyo uh, hindi na masakit sa matang tingnan yung ating uh, kapaligiran. Nagpangi-pangita na. Sa gabi ay kita na yung mga ilaw. Sa dati ay uh, wala kang makitang ilaw ng bumbilya ng kuryente. Ngayon ay kita na sa gabi. Sa araw ay medyo uh, hindi mo ma ma makikita kung hindi mo talaga alam kung saan naroon yung bahay. Pero uh, sa gabi ay kitang-kita yung mga ilaw. So uh, may pagbabago na itong ating uh, paligid. So ay, tulad na nasabi ko, tayo ay magtatanim ng puno ng langka. At ito ay uh, para sa ating uh, gulayan. Ayan. Hindi man natin hinihingi na magkaroon tayo ng uh, hinog na langka. Eh, yung gulay man lang eh uh, magkaroon tayo. Yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ito na pala yung ating uh, luyahan. Mer medyo nagkakaroon na ng mga tubo yung ating luya. Yan. At dumako naman tayo dito sa ating Kamoteng kahoy o balinghoy. Ayan. Ang gagarbo na mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad ng ating balinghoy. Ito ay nakuha na natin dati ng uh, gulayin, yung talbos. And uh, okay lang itong kuhanan ng talbos kahit uh, ganyan pa lang, paliliit, para mas lalong lumago yung mga tubo ng ating balinghoy. Hindi yan for uh, uh, laman purposes, hindi para mag uh, parami tayo ng laman ng balinghoy, kundi para gulayan ang ating purpose dyan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Pero kung sakaling lalaman ang ating kamuting bagin o balinghoy, ay syempre ay hindi naman tayo mahihiyang uh, i-harvest yung laman niya syempre. Ng ating mailabon, maila, mailaga, mailuto at magawa nating ano ba, um, nilupak o saludsod. Yan, mga luto sa sa balinghoy o simplo o simpleng nilabon, nilabong balinghoy na may sawsawang kinayod na niyog na may asukal. Yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. O kaya minatamis na balinghoy. Yan. Marami din tayong ma iba't ibang luto ng uh, balinghoy. Kaya siyempre, bilang gulay, eh, itong talbos ng balinghoy. Ginataang talbos ng balinghoy. So, ito nga, uh, ngayon ay tatanim natin ito. And hopefully ay uh, lumaki silang malusog at uh, magbunga ng maraming marami para sa ating kagulayan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang. Update ko kayo after one year. <laughs> Bye-bye.